Kini ang Kadayawan.
Tara! Tara!
We would like to acknowledge the arrival of the Honorable Vice President, Vice President Sara Zimmerman Duterte.
Tara! Welcome sa atong Bantawan. Ah, welcome sa nato ang atoang Vice President, Ma'am Inday Sara, atoang former mayor na diri karon na nagbisita sa atoa.
Ang Mount Apo nagarepresentar kini nga ang Bagobo Tagabawa nagapuyo kini siya sa kilid sa Mount Apo.
Experience Bantawan, Experience Kadayawan.
Experience Bantawan, Experience Kadayawan.
Ang kape sa Bagobo Tagabawa, sir, ma-describe nako siya nga kung imuha kining matilawan, pangita gyud ka tungod sa kalami niini.
Ang amo ang kabilin sa among mga kaning katigulangan dapat hatagan gyud og bili kay mao gyud na ang giumol gihatag ni Manama isip kabahin sa among kultura nga angay lamang ampingan sa bag-o nga henerasyon.
Usually, prepared ko siya sa mga special na okasyon. Uh, uh, crowning of Sultan, wedding, kasi isang sagradong pagkain ng mga Moros ang gining.
Experience Bantawan, Experience Kadayawan.
Sana ma-enjoy ninyo at para makita ninyo kung ano ang klase ng cultural representation ng mga Maguindanao. Hanggang doon na lamang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
I hope na ma-enjoy ninyo ang atong presentation karong gabiuna uban sa uh, upat ka tribo. Again, happy Kadayawan and enjoy sa among presentation. Maayong gabi.
Kadayawan, Kadayawan,
Kada, kada, Ki I ki I, I love you, love you,
Kadayawan, Kadayawan,
Kada, kada, Ki I ki I, I love you, love you,
Kadayawan,
Kada ki I, kada love you, Kadayawan,
Kada, kada, kita'y usa. Kadayawan, Kadayawan,
Kada, kada, Iki I ki I, I love you, love you,
Kadayawan, Kadayawan,
Kada, kada, Iki I ki I, I love you, love you,
Kadayawan,
Kada ki I, kada love you, Kadayawan.
Experience Bantawan, Experience Kadayawan.
A, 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 Dabawenyo, Ki I, Ulabyo. A, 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 Dabawenyo, Ki I, Ulabyo. Kada, Kadayawan, Kada, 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 Kadayawan, Kada, Kadayawan, Kada, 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 Kadayawan.
Dito sa aming bayan, iba't ibang kultura ang aming kayamanan. Mula kay Apo, Waling at Durian, umaapaw sa sagana. Gaya ng agila, lipad nami iisa, selebrasyon ng sagana at kultura sa syudad na atong gihigugma. Kadayawan, Kadayawan, iki ay ki ay, I love you, love you.
Kada, kada, Ilabyo, labyo.
Kadayawan, Kadayawan, iki ay ki ay, I love you, love you.
Kada, kada, Ilabyo, labyo.
Kadayawan,
Kada kiay, kada labyo, Kadayawan.
kada, kada, kita'y usa! Kini ang Kadayawan.
Kaming taga Davao, ready to make you wow. Eleven tribes, one vibe. We always aim to thrive. From the real to Bunawan, we give you smiles and so much fun. That's how we party. Definitely exciting. Definitely Kadayawan. Hey! Woo! Hey! Woo! Kada! Kada! Kadayawan! Hu hu! Kada! Kada! Kadayawan! Woo! Kada!